Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa? Ayan, welcome po ulit dito sa ating YouTube channel. So ngayon, medyo mainit yung pag-uusapan natin ngayon. Maaaring yung ibang netizen is hindi agad nakita o nabalitaan itong nangyaring malaswa na naman at kasama na naman sa insidente nito, ano, ay meron na naman bata. Ano, so nakakadismaya. So ang pag-uusapan natin yung isang vlogger na kilala talaga ako, ang kilala siya bilang si Sir Geybin. Ano, so yan yung ating pag-uusapan sa vlog na ito. Mainit-init pa to mga kachismoso at kachismosa, ano. So sa mga bago di pa nakakapag-subscribe at bago lang dito sa channel natin, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So ayun na nga mga kaibigan, ano. So itong video na to, itong vlog ni Sir Geybin, ano, <clears throat> agad niya itong binura, ano, dahil simula nag-uumpisa na, ano, nung nag-uumpisa na siyang mabatikos, no, though hindi ito nag-trend kasi nga agad niyang nabura, ano. So dahil tapos sumabay pa sa halalan, ano, sa issue ni Yana, ano, so mas matindi pa to even, no, sa ginawa, no, or sa scandal ng mga Bini. Ano, ng tatlong member ng Bini. Do hindi natin nila lahat yung grupo ng Bini, pero syempre dinadala nila yung grupo nila eh. Kaya mas mababanggit talaga yung as general name talaga ng grupo nila. Pero yun na nga, mas grabe pa ito, no, sa nagawa na scandal ng Bini. Kasi kung yung sa Bini, nagbanggit lang sila ng pangalan ng bata na 13 anyos, ito dito kasama pa sa video, no, ang bata, no, yung hindi ko nakalimutan ko yung pangalan ng bata ng hindi ko alam pamangkin ni Sir Geybin yun. Napakalaswa talaga nangyari nito. So ngayon, idadama natin sa kwento, ano, yung mga yan, yung sa grupo nila, ano, sa kanilang magkakapatid, umorder sila, no, ng isang pang-sex na ano siya, na ginagamit, ano, sa pagse-sex. Ano, so ang tawag dito ay kung tawagin ay tantric intimacy, ano. So ito yun, nakalagay dito sa ano, sa Google, pag sinearch mo siya, no, the intention behind this revolutionary furniture design is to introduce more people around the world to conscious love making or tantric intimacy.
With a society that is so fast-paced and distracted, relationship can easily become the last priority and more often than not. So, in order nila to online yata, ano. So, sa video, hinahayaan nila, ano, yung bata na maglaro, ano, sa video. Eh, alam naman nila yung content. No, pag pinasok mo itong sofa na ito, ano, is alam na agad ng mga nakakaalam kung ano ang use talaga nito. Ano, at dun sa video na yun, nagtatawanan pa sila. Ibig sabihin, aware sila. At pinagtatawanan pa sila, nagkakatuwaan pa sila habang nagpapadulas or yun tama, nag-i-slide doon sa sofa na yun. So nakakadismaya, ano, na parang ewan, lumulutang na yata yung mga ano ngayon, mga influencer at hindi na nila naiisip yung mga ganyang bagay, no? So dahil sa ganyang ginawa ni Sir Geybin is maraming bumatikos agad sa kanya. Ano? So merong nag-post, no? Ang sabi dito, teacher ka pa man din. Ano, so parang ang laking sampal nun, guys. Yung pala naka-caption lahat yon. Ang sabi doon, teacher ka pa man din. Sabi dito, kinondena ng isang netizen sa Facebook ngayong Lunes, May 12, ang video ng content creator at teacher na si Sir Geybin na may caption na slide, na ngayon ay deleted na mula sa kanyang Facebook page. Ano, so teacher ka pa man din. Tama, talaga tama. Tama yung title niya, teacher ka pa man din. <coughs> Tapos hinahayaan mo, ilang taon pa lang si Sky. Ano, walang kamuang-muang, tapos sa video mo na yun, yun ang pinopromote mo. Ano, tapos sabi pa dito, ayon sa netizen, ipinapakita sa naturang deleted video na pinaupo ni Sir Geybin ng isang bata na isang di umano'y sex chair. Diba? Ito pa. Ipinakita pa umano ang pag-uga nito habang nakaupo ang bata na kinundida ng netizen dahil aniya sobrang daming pwede sa internet that will take the opportunity para gumawa ng masama using that video. So yun na nga mga kaibigan, no? Laking sampal talaga nito kay Sir Geybin. Di natin sure kung ano ba yung pumasok sa isipan niya, bakit niya ginawa yung ganung bagay. Though, at least dinilit niya, no? Pero yun nga lang kasi, marami pa rin nakakita. Kaya marami pa rin na bumatikos sa kanya. Ano, so nakakadismaya kasi ako, nanonood din ako ng mga vlogs nila. Pero di ko in-expect, ano, na ganito yung gagawin niya pa. Ang laswa, no? Nakakaawa yung bata. Kasi tapos ano pa sila doon, karamihan doon, puro lalaki sila.
Tapos yung bata, babae pa. So anong iisipin ng mga ibang tao, ng mga followers ninyo? Kung ganyan ang attitude nyo at hinahayaan nyo parang gano'n ninyo or hayaan nyo na yung walang kamuwang-muwang na bata, ano, hayaan nyo sa ganun tapos tuwan-tuwa pa kayo. Sabi dito, isa pa, meron pa din, hindi pa tapos yung letter eh. Teacher ka pa man din pero para kang walang pinag-aralan. Tandaan nyo, responsibility ninyong matatanda na ingatan ang mga bata. Exploitation na tong ginagawa mo na to. Ini-expose mo na sa harm ang bata na kasama mo sa video para sa pera. Nakakadiri ka, dagdag pa ng netizen. Talagang ano, yung nararamdaman ko no sa comment no ng netizen na ito, talagang dismayado talaga siya. Ano, dito kay ano, kay Sir Geybin. Eh, ewan ko lang, ito pa, last pa, sabi dito, nananawagan din ng netizen sa Department of Social Welfare and Development or DSWD Women and Children Cybercrime Protection Unit at sa Philippine National Police or PNP Women and Children Protection Center. Nako, Sir Geybin, sa ginawa mo ito, mukhang isa ka na naman or dadagdag ka sa bagong trending, ano. So, sunod-sunod yung mga nangyayari ngayon at about sa mga ganyan. Magkasunod una yung ano, yung Bini, tapos sumunod si Sir Geybin pa. Pero mas malala pa. Ano, kasi kasama mismo sa video yung batang walang kamuang-muang tapos sila tuwan-tuwa pa. Di ba nakakaano talaga, nakakainit ng ulo, no? Ay nako, parang ito, for sure baka magkaroon talaga ng ano dito ng kaso si Sir Geybin. Lalo pat nananawagan ano, ang isang netizen na to sa DSWD at saka sa PNP. So maling-mali po talaga ano, kasi sa video na yon, alam naman natin obvious tayong may mga muang na sa buhay ano, sa mundo. Is alam na natin kung ano yung pinopromote nila. So sana Sir Geybin, no, dapat hindi ka na bago sa ano eh, sa social media eh. Tsaka tapos kilalang kilala ka na rin. So sana bago mo gawin yung mga bagay katulad ng ginawa mo na yun, doon nabura mo na siya, ano, eh sana naman is isipin mo muna, lalo pat may kasama kang bata, tapos babae pa. Ano, so nakakatakot lang sa kalagayan ng bata, tapos karamihan sa inyo dyan is puro lalaki pa. Ano, so nakakadismaya talaga, di ko talaga in-expect ano yung ginawa ni Sir Geybin. At isa pa naman din ako sa nakapollow sa kanya at nanonood ako ng mga vlog niya, tapos biglang ganon ang gagawin niya, nakakaano talaga, nakakatakot talaga yung ganong bagay. Ano, bakit sinali mo pa yung bata? Eh di sana inano mo na lang, di mo inano sa bata yun, tapos hinayaan mo pang maglaro, hinayaan mo pa siya mag-slide na mag-slide doon.
Ano, tapos may isa pang video na parang nilalagyan ng puting tubig ng dalawa mong kapatid. Ano yung upuan na yon para, alam mo na, alam niyo yung mga nanonood, alam kong alam niyo yung pinopromote nila kung bakit ganun. So sa mga thoughts ninyo, no, pwede kayo mag-comment down below sa comment box natin kung ano yung thoughts ninyo, ano yung opinion ninyo, no, base dito sa ating pinag-uusapan, ano. So siguro ilalagyan ko na lang ng title itong vlog na to, itong vlog na to, ano, ng teacher ka pa man din. Ano? Nakakadismaya talaga. As in. So I think hanggang dito na lang muna ito. Siguro tatry na natin mag-follow up vlog sa issue ito kung meron pang susunod na issue, no, kung anong magiging mangyayari pa. Ano, and sa mga bago di pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para laging ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube channel natin. So, hanggang dito lang guys. See you on my next vlog. Bye!